Magandang magandang araw mga minamahal nating mga kapatid, mga subscribers, viewers po ng ating lesson review ng Solid Rock Ministry. Kami po ay malugod at natutuwa na kayo muling makasama sa pagkakataong ito. Tayo po ngayon ay nasa pangatlong topic na ng ating quarter. May pamagat pong mahirap na simula. At kagaya po ng ating palaging ginagawa, babatiin po natin o babanggitin natin ang mga pangalang ito: Jojo Fajardo, Christian Edison Marte, Flor Dagos, Ezekias Bobiles, Mirna Medina, Venus Panaglima, Marcel Aquidian, Julito Ritoya, Venancio Marquez, Cecilia Baal, Mary Jane Torn- Tornilla, Jose Tanay, Aida Almasco, Victor Abilidas, Edmond Sabio, Lea Santos, Nicanor Donoso, Sator Romero, Edwin Gonzalez, Emilio de la Cruz Junior, Claricel Quezon, Mias Agapay, Lucero Soblatin, Rogelio Ferrer, Loida Pilipina, Joey Squick, Noel Bombeo, Eleanor, Eleanor Casalia, Randy Baguhin, Artemio Ebrio, Jeremias Corpus, Simon Labrador, Alwin Bautista, Asan Dito Ito, Mary Abacan, Tolitz Montisenes, Bromel Incena, Lucia Sadurnas Ocampo, Helen Sanchez, Porto Jeremias, Dante Subito, Kylie Dips. At kung inyo rin pong napansin, marami pong mga baguhang pangalan na ngayon lamang po namin ito na encounter ng mga pangalang ito. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ganon din po sa mga palagian na sumusubaybay, nagsusubscribe at ginagamit po ang ating lesson review na source of lesson nila kapag araw ng Sabado, mga churches, kami po ay magalak na bumabati sa inyo. At kagaya po ng ating nabanggit, tayo po ay nasa pangatlong topic na ngayon, mahirap na simula. Tayo po muna hihingi ng tulong sa ating Panginoon sa pagkakataong ito. Panginoon ka pong makapangyarihan sa lahat, muli po kaming lumalapit sa inyo, nagpapasalamat sa inyo pong kabutihan. Salamat Panginoon sapagkat palagi ka pong umiibig at nagbibigay ng aming mga pangangailangan. Tulungan po nawa ang mga kapatid namin, mga nagsusubscribe, viewers po ng palatuntunang ito. Inyo po nawa silang patuloy na gabayan at kami po ay sama-samahing pag uh, bigyan ng kaunawaan o pangunawa sa aming pong gagawaing pag-aaral na ito.
At kalakip po ng paghingi ng kapatawaran sa aming po mga kasalanan sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ang ating pong susing talata ay makikita po natin sa Exodus five one. Pagkatapos nito, si Moses at si Aaron ay pumunta kay Paraon at sinabi, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, hayaan mong umalis ang aking bayan upang magdiwang sila ng kapistahan sa ilang para sa akin. Ngunit sinabi ni Paraon, sino ang Panginoon na aking pakikinggan? Ang kanyang tinig upang pahintulutan kung umalis ang Israel? Hindi ko kilala ang Panginoon at saka hindi ko papahintulutang umalis ang Israel. Maraming mananampalataya ang nag-iisip na kapag tinanggap mo ang Panginoon, lahat ay magiging madali, masaya at matagumpay. Subalit ang Biblia ay maliwanag na hindi gayon yun. Maraming mga pagsubok, balakid at hamon sa buhay. Malimit, nadarama nating tila wala ng pag-asa o paraan kung paano malalampasan. Subalit ang Diyos ay laging tumutugon ayon sa kanyang minarapat at panahon. Malimit tayo ay natatakot, nalilito pagkat hindi natin kita ang hinaharap. May limitasyon ang ating buhay at kakayahan. Subalit ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Alam niya ang lahat. Immortal at may kakayahang bumuhay mula sa mga patay. Tayo'y nagiging impatient, subalit siya'y nananatiling very patient. Titingnan natin ngayon ang mga katotohanan ito. Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa oras na ito o sa araw na ito. Ano ang napakalaking aral ang dapat nating maunawaan sa tanong ni Paraon, sinong Diyos? Number two, ano ang naging bunga ng paghahayag ni Moses ng utos ng Diyos kay Paraon na palabasin sa Ehipto ang bayan? Pangtatlo, ano ang nais ng Diyos patunayan kay Moses at sa buong bayan tungkol sa kanyang pagka-Diyos? At pang-apat, anong mahalagang aral ang nais ng Diyos ipabatid sa atin bilang mga tagapagsalita ng Panginoon sa huling mga araw na ito? Balikan natin ang question number one. Ano ang napakalaking aral ang dapat nating maunawaan sa tanong ni Paraon? Sino ang Diyos?
Alright, magandang magandang araw po muli sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid. Atin pong titingnan ang uh, sinasabi sa Exodo five, one at two.
At pagkatapos nito, si Moses at si Aaron ay nagsipasok at sinabi kay Paraon, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, bayaan mo ang aking bayan ay yumaon upang ipagdiwang nila ako sa isang kapistahan sa ilang.
At sinabi ni Paraon, sino ang Panginoon na aking pakikinggan? Ang kanyang tinig upang pahintulutan kong yumaon ang Israel? Hindi ko nakikilala ang Panginoon at saka hindi ko pahihintulutang yumaon ang Israel.
Ayan, kung inyo po mapapansin, sinasabi ni Paraon, sino ang Panginoon? Hindi ko kayo tutugutan. Mga minamahal, ito ang uh, malimit, maraming mga tao ang hindi kilala ang Panginoon, kaya hindi niya magawa yung uh, nais na ipagawa ng Panginoon, sapagkat hindi nila kilala ang Panginoon. Subalit hindi lang po si Paraon ang may ganitong katanungan. Maging si Moises man ay mayroon ng katanungang ito. Kakaiba nga lang yung kanyang paraan ng pagtatanong. Kung titingnan po natin sa Kapitulo tres, talatang trese, makikita po natin na si Moises man ay nagtanong.
At sinabi ni Moses sa Diyos, narito pagdating ko sa mga anak ni Israel at sasabihin ko sa kanila, sinugo ako sa inyo ng Diyos ng inyong mga magulang at sasabihin nila sa akin, ano ang kanyang pangalan? Anong sasabihin ko sa kanila?
So, ito po. Itinatanong ni Moises at itatanong rin ni kanyang ng bayan, ano ang pangalan niya? Alam po ninyo, alam nila ang ating Panginoon. Kilala nila. Subalit hindi nila kilala ng malaliman na pagkakilala. Yun po kasing pangalan sa uh, panahon ng mga Hebreo ay napakahalaga sapagkat ito po ang naghahayag ng katangian o karakter nung nagtataglay ng pangalan. Halimbawa, si Abram ay pinalitan ng Abraham. Si Sarai pinalitan ng Sarah. Si Jacob pinalitan ng Israel. Sapagkat ito pong uh, pangalan ay naglalarawan kung ano ang katangian. Ibig sabihin, alam nila na mayroon Diyos, subalit hindi nila kilala. So mga minamahal, ito po ang uh, suliranin. Kapag ka hindi natin kilala ang Diyos, hindi maaari na tayo ay sumunod. Hindi maaari na hindi tayo magkaroon ng kabagabagan kung hindi natin lubusang kilala ang Panginoon. Marami mga pagkakataon na kagaya ni Moses, kagaya ng mga Israelita, hindi gaanong kilala ang Panginoon. Kaya nga marami silang reklamo pagdating doon sa para bagang wala na silang mapupuntahan. Sila ay nagrereklamo, ibig ba talaga ka ng Diyos na kami dito patayin lahat? Pagkatapos nagkukulang na sila ng pagkain, reklamo naman sila. Nung mawala ng tubig, reklamo sila. Ang dami nilang reklamo sapagkat hindi nila kilala ang Diyos. Pero ang maganda mga minamahal, ang Diyos ay mapagpahinuhon. Alam niya, kagaya ng sinasabi sa Juan labing-siyete tres, na ito ang buhay na walang hanggan na kanilang makilala na ikaw ay iisang tunay na Diyos at ang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Kristo Jesus. Ang pagkakilala ay buhay na walang hanggan. Kaya ito ang uh, napakahalaga, makilala ang Diyos. At uh, alam po ninyo, ang Diyos napaka-patient.
Uh, binigyan niya si Paraon ng sampung mga milagro para siya ay makumbinsi, upang siya ay mahikayat. Datapwat hindi pa rin siya naniwala, hindi pa rin siya nanalig. Nananalig siya sa kanyang mga Diyos-Diyosan, subalit yung kanyang mga Diyos-Diyosan dinaig ng Diyos na ipinapakilala ni Moses. Datapwat pinapagmatigas niya yung kanyang puso. At uh, nais ko pong uh, paunawa sa ating lahat na ang Diyos ay napaka-patient. Isipin ninyo, forty years na pinagtiyagaan ng Panginoon ang mga Israelita bago pinapasok doon sa lupang pangako, sapagkat nais ng Panginoon na makilala siya ng lubusan ng kanyang bayan upang magkaroon sila ng kapayapaan, magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Alam po ninyo, yung buhay na walang hanggan, hindi po pinag-uusapan dito ang immortalidad. Ito ay higit kaysa immortalidad, sapagkat ang immortalidad ay walang kamatayan. Subalit ito, hindi lang walang kamatayan, kundi mayroong quality, mayroong lubusang kapanatagan. Anuman ang mangyari, nagiging panatag sapagkat kilala ang Diyos. Uh, kagaya ni Habakuk, ang sabi ni Habakuk, kahit hindi na uh, magbunga ang mga ubas, uh, kahit mawala na ang lahat ng baka sa kabukiran, pupuri pa rin ako sa Panginoon. Kagaya ni Job, bagamat ang wika niya, ako'y lumabas sa sinapupunan ng aking inang hubad, ako'y babalik na hubad, subalit patuloy na pupurihin ko ang Panginoon. Ito yung buhay na walang hanggan. Buhay na nagtitiwala ng lubos sa Diyos, anuman ang kanyang naisin, anuman ang kanyang salubin, sapagkat kilala ang Diyos na ang Diyos ay kanilang Diyos, kaibigan, kakampi. Ano po? Kaya mapansin po ninyo nung magpakilala ang Panginoon, sinabi niya yung lahat na katangian kung ano yung kanyang relasyon sa kanyang bayan.
Okay, at ngayon po sa ating pang, na, pangalawang katanungan, ano ang naging bunga ng pagha- paghahayag ni Moses ng utos ng Diyos kay Paraon na palabasin sa Ehipto ang bayan?
Alright, tingnan po natin dyan sa Kapitulo singko, talatang singko hanggang twenty-three, ano ang sinasabi?
At sinabi ni Paraon, narito ang mga tao sa lupain ay marami na ngayon at inyong pinapagpahinga sila sa mga atang sa kanila. At nang araw ring yaon ay nag-utos si Paraon sa mga tagapagpaatag na sa bayan at sa kanilang mga puno na sinasabi, huwag na ninyong bibigyan ang bayan ng dayami sa paggawa ng laryo, na gaya ng dati sila ay pumaroon at magtipon ng dayami sa ganang kanilang sarili.
At ang bilang mga laryo ng kanilang ginagawang dati, siya rin inyong iaatang sa kanila. Wala kayong babawasin, sapagkat sila'y mga pagayong ngayon. Kaya't sila'y dumadaing at nagsasabi, bayaan mo kaming yumaon at maghain sa aming Diyos. Pabigatin ninyo ang gawain ng mga lalaki upang kanilang pagpagalan at huwag nilang pakitunguhan ang mga kabulaan ng salita. Ang mga tagapagpaatag sa bayan ay nagsilabas sa kanilang sinalita sa bayan na sinasabi, ganito ang sabi ni Paraon, hindi kayo bibigyan ng dayami. Yumaong kayo ng inyong sarili, kumuha kayo ng dayami kung saan kayo makakakuha sapagkat walang babawasin kaunti man sa inyong gawain. Kaya't ang bayan ay nangalat sa buong lupain ng Ehipto na humahanap ng pinagputulan ng trigo na panghalili sa dayami. At hinihigpitan sila ng mga tagapag-atag, tagapagpaatag na sinasabi, tapusin ninyo ang inyong mga gawa, ang inyong gawain sa araw-araw na gaya ng mayroong kayong dayami. At ang mga pinuno sa mga anak ni Israel na pinag, na ipinaglalagay sa kanila ng mga tagapagpaatag ni Paraon ay mga palaay nangapalo. At sa kanila'y sinabi, bakit hindi ninyo tinapos ang inyong gawain kahapon at ngayon sa paggawa ng laryo na gaya ng dati? Na magkagayo ang mga pinuno sa mga anak ni Israel ay naparoon at dumaing kay Paraon, na nagsasabi, bakit mo ginaganyan ang iyong mga alipin? Walang anumang dayami na ibinibigay sa iyong mga alipin at kanilang sinasabi sa amin, gumawa kayo ng laryo at narito ang inyong mga alipin ay nangapapalo, ngunit ang salay nasa iyong sariling bayan. Datapwat kanyang sinabi, kayo'y mga pagayong ngayon. Kaya't inyong sinabi, bayaan mo kaming yumaon at maghain sa Panginoon. Kayo nga'y yumaon ngayon at gumawa, sapagkat walang anuman dayami ibibigay sa inyo at gayon may inyong ibibigay ang bilang ng mga laryo. At nakita ng mga pinuno ng mga anak ni Israel na sila'y nasa masamang kalagayan, nang sabihin, walang mababawas na anuman sa inyong mga laryo na inyong gagawain sa araw-araw. At kanilang nasalubong si Moses at si Aaron, nagsitayo sa daan pagkagaling kay Paraon at sinabi sa kanila, kayo naway tunghan ng Panginoon at hatulan, sapagkat ang aming katayuan ay ginawa mong nakakamuhi sa mga mata ni Paraon at sa mata ng kanyang mga lingkod na naglagay ng tabak sa kanilang kamay upang kami patayin. At si Moses ay bumalik sa Panginoon at nagsabi, Panginoon, bakit mo ginawa ng kasamaan ng bayang ito? Bakit mo sinugo ako? Sapagkat mula nang ako'y pumaroon kay Paraon magsalita sa iyong pangalan, ay kanyang ginawa ng kasamaan ng bayang ito at ni hindi mo man iniligtas ang iyong bayan.
So mapansin po ninyo rito na kapwa nagtanong si Moises at si Paraon, bakit? Ha? Nag, nagtinatamad kayo? <laughs> Kaya gusto ninyong umalis?
Pinahirapan sila lalo. At si Moses naman ay nagtanong, Panginoon, bakit mo ginawa ito? Subalit tandaan po natin na bago pa isinugo ng Panginoon si Moises doon sa Israelita, sinabi na ng Panginoon na magmamatigas ng ulo, magmamatigas ng puso, ito si Faraon. So, palibhasa nga po, hindi nila lubusang kilala ang Panginoon, iniisip nila na itong ginawa ng Panginoon ay pagpapahamak sa kanila. Subalit ang hindi nila nauunawaan, binibigyan lang ng Panginoon si Faraon ng pagkakataon upang kilalanin ang Panginoong Diyos at uh, gumagawa rin ng Panginoon upang kanilang makilala kung papaano na sila'y ililigtas ng Diyos sa kabila ng kapangyarihan ni Faraon. So, sila'y nagugulumihanan, sila'y nalilito, sila'y nasasaktan, palibasang hindi pa nila kilala ng lubusan ang Panginoong Diyos. At alam po ninyo, yan din ang nangyayari sa atin. Kapag ka hindi natin lubusan kilala ang Panginoon, mayroong mga pagkakataon na tayo nag-iisip, bakit ba ito nangyayari sa akin? Bakit hindi ako maaaring mag-review ng aking leksyon sa paaralan kung Sabado? Bakit hindi ako maaaring magtrabaho kapag ka Sabado na hirap na hirap na yung aking pamilya? Ha? So tayo ay uh, nagugulumihanan sapagkat hindi natin kilala ng lubusan ang ating Panginoong Diyos. Subalit maliwanag po sa kasaysayan ito na ipinapakilala ng Diyos na siya'y makapangyarihan sa lahat, Diyos na may kakayanan na i-provide ang lahat ng kanilang pangangailangan, ang kinakailangan lang ay kanilang pagtitiwala.
Okay, at ngayon po sa pangatlong katanungan, ano ang nais ng Diyos patunayan kay Moses at sa buong bayan tungkol sa kanyang pagka-Diyos?
Ayan, titingnan po natin sa sais, uno hanggang dose, ano ang sinasabi?
At sinabi ng Panginoon kay Moses, ngayon iyong makikita kung anong gagawin ko kay Paraon sapagkat sa pamamagitan ng isang malakas na kamay ay payayaunin niya sila, at sa pamamagitan ng isang malakas na kamay ay palalayasin niya sila sa kanyang lupain. At ang Diyos ay nagsalita kay Moses na nagsabi, Ako'y si Jehova. Ako'y napakita kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngunit sa pamamagitan ng aking pangalang Jehova, noon ay hindi ako napakilala sa kanila. At akin ding pinapagtibay ang aking tipan sa kanila, na ibibigay ko sa kanila ang lupain ng Kanaan, ang lupain ng kanilang pakikipamayan, ng kanilang pinakipamayanan. At bukod dito'y aking narinig ang hibik ng mga anak ni Israel ng mga bininbin, binibinbin ng mga Ehipsyo sa pagkaalipin, at aking naalaala ang aking tipan. <clears throat> Kaya't sabihin mo sa mga anak ni Israel, ako'y si Jehova at aking ilalabas kayo sa ilalim ng mga apang sa mga Ehipsyo, at aking hahanguin kayo sa pagkaalipin sa kanila, at aking tutubusin kayo na may unat na kamay at may mga dakilang kahatulan.
At kayo'y aking aariin na pinakabayan ko, at ako'y magiging sa inyong Diyos, at inyong makikilala na ako si Jehova ninyong Diyos, na naglalabas sa inyo sa ilalim ng mga atang sa mga Ehipsyo, at aking dadalhin kayo sa lupain na siyang pinagtaa, pinagtaasan ko ng aking kamay, na aking ibibigay kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob, at aking ibibigay sa inyo na pinakamana, ako'y si Jehova. At sinalitan, sinalitan gayon ni Moses at sa mga anak ni Israel, datapwat hindi sila nakinig kay Moses dahil sa yamot at dahil sa mabagsik na pagkaalipin. At ang Panginoon ay mag, nagsalita kay Moses na sinabi, pumasok ka, salitain mo kay Paraon na hari sa Ehipto, na kanyang pahintulutang umalis sa lupain niya ang mga anak ni Israel. At si Moses ay nagsalita sa harap ng Panginoon na, na sinasabi, narito ang mga anak ni Israel ay hindi nakinig sa akin. Paano ngang si Paraon ay makikinig sa akin na ako'y, na ako'y may mga labing di tuli?
Ayan. Nais ng Panginoon ipakilala na siya ang makapangyarihan sa lahat. Na ang Israel ay kanyang bayan, kanyang minamahal. At palibhasa kanyang minamahal, kanyang ilalabas sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang kamay. Kaya dito ay ginagawa ng Panginoon na matiyaga yung kanyang gagawing pagliligtas para makilala siya ni Paraon, makilala rin siya ng Israelita. Si Paraon gagawin ang lahat upang kontrahin ang kalooban ng Panginoon. Subalit sa lahat na pagmamatibay niya, pagmamatigas niya, ang Panginoon ay gagawa ng paraan upang mailabas ang kanyang bayan na may unat na bisig. Nais ng Panginoon na ipakilala sa buong sanlibutan na siya yung makapangyarihan sa lahat at espesyal sa kanya yung kanyang bayang Israel. At siya ay Diyos na tapat sa kanyang pakikipagtipan. Kung atin pong uh, babalik-aralan yung pakikipag-usap ng Panginoon kay Abraham sa Genesis fifteen, trese at katorse, sinabi na ng Panginoon noon pa man na ang iyong bayan ay mapapasok sa isang bayang hindi kanilang sarili at sila'y pahihirapan, datapwat pagkaraan ng apat na raang taon, sila ay aking ilalabas sa makapangyarihang kamay at dadalhin ko sila sa lupain na binubukalan ng pulot at ng gatas. So, palibasa hindi nga po kilala ni Moises, hindi kilala ng mga Israelita at siguro nakalimutan nila yung tipan ng Panginoon kay Abraham, sila ay nalilito. Datapwat maliwanag sa Panginoon, may four hundred years na ibinibigay sa Ehipto. Datapwat pagkatapos ng four hundred years, ilalabas ko silang malaking bayan, mayaman, aha, Ayan ang sabi ng Panginoon. At makita po natin na dito, ipinapaliwanag ng Panginoon na siya ay Panginoong tapat kung nangangako sa kanyang bayan.
Okay po, at ngayon po tayo dadako na sa ating last question. Pang-apat, anong mahalagang aral ang nais ng Diyos ipabatid sa atin bilang mga tagapagsalita ng Panginoon sa huling mga araw na ito?
Titingnan po natin sa Kapitulo sais, versikulo twenty-eight hanggang Kapitulo siyete, talatang siyete. Ano po ba yung sinasabi ng ating Panginoon?
At nangyari ng araw na magsalita ang Panginoon kay Moses sa lupain ng Ehipto, na sinalita ng Panginoon kay Moses na sinasabi, Ako ang Panginoon, salitain mo kay Paraon na hari sa Ehipto ang lahat ng aking sinasalita sa iyo. At sinabi ni Moses sa harap ng Panginoon, narito ako'y may mga labing dituli, at paanong si Paraon ay makikinig sa akin? At sinabi ng Panginoon kay Moses, tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Paraon at si Aaron na iyong kapatid ay magiging iyong propeta. Iyong sasalitain lahat ang aking iniutos sa iyo. Sasalitain kay Paraon ni Aaron na iyong kapatid upang kanyang pahintulutan ang mga anak ng Israel na lumabas sa kanyang lupain. At aking papapagmatigasin ang puso ni Paraon, at aking pararamihin ang aking mga tanda at ang aking mga kababalaghan sa lupain ng Ehipto. Ngunit si Paraon ay hindi makikinig sa inyo. At aking ipapatong sa Ehipto ang aking kamay, at ilalabas ko ang aking mga hukbo, ang aking bayan, ng mga anak ng Israel sa lupaing Ehipto sa pamamagitan ng mga dakilang kahatulan. At malalaman ng mga taga-Ehipto na ako ang Panginoon, pagka iniunat ko sa Ehipto ang aking kamay at pagka inilabas ko ang mga kamay ni Israel sa gitna nila. At ginawang gayon ni Moses at ni Aaron, kung paanong iniutos ng Panginoon sa kanila ay gayon din, ay gayon ginawa nila. At si Moses ay may walumpung taong gulang, at si Aaron ay may walumput tatlong taong gulang nang sila'y magsalita kay Paraon.
So, makita po ninyo, ang sabi ng Panginoon, makikilala ng mga Ehipsyo na ako ang Panginoong Diyos. So, maliwanag po ang layunin ng Panginoon, bakit hindi niya kaagad-agad pinalabas yung mga Israelita, sapagkat nais niyang makita ng mga Ehipsyo na anuman ang kanilang gawin, wala talaga silang magagawa laban sa Diyos, sapagkat ang Diyos makapangyarihan sa lahat. At makikilala nila. Kaya alam po natin na nung lumabas ang mga Israelita, hindi lang po purong mga Israelita ang lumabas. Maraming mga Ehipsyo ang sumama sa kanila. At hindi lang yon, Maraming mga Ehipsyo ang nagbigay ng kanilang mga kayamanan, ginto at pilak sa mga Israelita upang sila ay makaalis sapagkat sila'y natatakot sa Diyos ng Israel na kilala nila na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Mga minamahal, ito ay napakahalaga po. Kinakailangang makita sa ating buhay, tayo'y manampalataya na ang Diyos makapangyarihan sa lahat at ihayag natin sa lahat ng tao na ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Maraming mga tao nagmamatigas ng kanilang uh, puso, nagmamatigas ng kanilang ulo sapagkat hindi nila kilala ang Diyos. Kaya nga po, mayroong mga paraan ng Panginoon na gagamitin ikaw at ako para makilala na ang Diyos makapangyarihan sa lahat. Maaaring uh, pinapahintulot ng Panginoon na ang kapangyarihan sa lupang ito ay magkaisa upang uh, pigilin ang gawain at ang pangangaral ng mga anak ng Diyos. Datapwat tandaan po ninyo, lahat ng kanilang gagawin mabibigo at makikilala nila na ang Diyos na ating panaglilingkuran ay Diyos na nagmamahal, Diyos na tapat, at higit sa lahat, Diyos na makapangyarihan sa lahat at kanyang ililigtas ang kanyang bayan anuman ang kanilang gawin. Pansinin po natin yung mga Israelita sa panahon ng mga Ehipsyo. Kanilang pinahirapan, subalit lalo namang dumarami. Sinabing patayin ang lahat ng mga anak na lalaki, datapwat hindi ginawa ng mga uh, hilot. Bakit po? Sapagkat ang Diyos ang siyang nangunguna at ang Diyos ang patuloy na nag-iingat. At yan po ang dapat maihayag natin sa buong sanlibutan.
At yan po natatapos ang ating talakayan. Narito po ang summary ng ating mga pinag-usapan. Number one, ang, ang pagtanggi sa Diyos at pagkagulumihanan ay bunga ng di pagkakilala sa Kanya. Number two, ang maghayag ng kalooban ng Diyos sa hindi nakakakilala sa Diyos ay tunay na hindi madali, subalit marapat. Number three, nais ng Diyos na makilala natin siya, na siya ay ating Diyos, tayo ay kanyang bayan at siya ay tapat sa kanyang mga pangako at marapat pagtiwalaan. Number four, ang Diyos ay laging gumagawa para sa lahat at nais niyang maging maliwanag sa lahat ang kanyang pag-ibig.
So mga minamahal, sana po muling nakatulong ang ating maikling pag-aaral na ito, ang pagpapala ng Panginoon, kamtan nating sama-sama, tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, muli po kami lumalapit at nagpapasalamat sapagkat ikaw na aming Diyos, datapwat inuunawa mo ang lahat. Iyong binagbibigyan ng pagkakataon ang lahat na makakilala sa iyo.
At salamat po sapagkat gagamitin mo ang iyong bayan upang ipakilala ang iyong kapangyarihan, ang iyong pag-ibig at ang iyong katapatan. O Amang Banal, tulungan nawa kami ng Banal na Espiritu na magkaroon ng ibayong pananampalataya at pagtitiwala. Manatili kaming matatag sa pananampalataya at gampanan namin ang iyong uh, ipinag-uutos sa amin gaano man ito tila mahirap. Sapagkat alam namin na hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwanan, hindi mo kami pagkukulangin kailanman. O Amang Banal, patawarin nawa kami sa aming mga pagkukulang at pagkasala at patuloy na papagtibayin ang aming pananampalataya sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod po, tayo'y muling magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon Diyos. God bless po and bye-bye.